Hello, hello everybody! Ayan guys, nandito ngayon kami sa labas ni Alas ay nagwo-walk po kami guys. Kasi guys, talaga para makapag-exercise si Alas at saka ako guys. Ayan, dito lang kami sa harap ng bahay guys. Ang lamig-lamig talaga guys, pero nag-ano lang ako. Si Alas talaga dapat talaga masanay siya nasa labas guys. Kasi ano, um, siya palagi siyang nasa bahay. Hindi yan ano, mabuti sa ah, aso guys pag lagi nasa bahay guys. So ginagawa ko guys, nilalabas ko yan sometimes guys. Ayan, para naman din masanay din siya sa lamig guys. Kasi hindi talaga siya nasanay pa sa lamig. Yung ibang aso guys, nasa labas lang tayo talaga nagstay. Siya talaga nasa bahay lang guys. Kaya ang, ang, ang gagawin ko guys, um, halos araw-araw ko siya nilalabas guys. Kahit ano lang ilang minuto guys, at least kapag ano siya sa labas, masanay na yung ano niya na um, ng malamig guys. Ayan. Tingnan nyo guys, halos hindi na siya ano mag ano sa um, hindi na siya mag ano sa um, sa snow kasi nilalamig, nilalamig na siya agad. Ayan, ang, ang ginagawa ko guys ay hinahayaan ko lang talaga siya guys, para talaga siya maano guys, masanay talaga guys. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Mm. Yan guys. Sa lahat ng mga aso guys, si Alas lang talaga hindi na sanay sa labas guys. Kaya sinasanay ko na talaga siya guys. Nilalabas ko na siya minsan-minsan guys. Ayan. Ayan guys, thank you, thank you for the support guys. Thank you for watching our channel guys. Love you, love you talaga guys. Ayan guys. Bye-bye for now guys. God bless us all. Bye-bye.